Good morning, mga idol, mga boss. Yan.
Isang araw ko pa nakikita na medyo pipitik-pitik yung isang mata at
Bali, magagamot ako ng ano, ng
8 months. Yan. So, papakita ko sa inyo, mga boss, yung aking Manok na gagamutin.
panabong, tsaka yung sisiw.
Tara, tingnan natin. Yan, mga idol. Yan naman yung isang mata, oh. Medyo paluwa-luwa. So yan, gagamutin ko siya. Ito kabulik yun, oh. Ah, bulik talaga. <laughs> Mga idol. Ano mo, hirap nang walang ano, walang kasama tagahawak. <laughs> Ito yan, oh, tingnan mo. Ito niyo, mga idol, mga boss. Magana siya, eh, oh. Parang nahawa yung kabila. So, inalam ko muna kung ano yung tamang pamamaraan para magamot siya. Ngayon, tatry ko. <clears throat> Tatry ko na ng antibiotic, yung amoxicillin. Tapos sabay bubugahan ko ng ano, ng may asin. Yan. Tapos after ng ano, yung gamutan, papakita ko, mga boss, kung ano yung magiging resulta. Itong 8 months old kong Milsin. Milsin Black. Yan. Tsaka yung sisiw na 3, 4 months old. 3 months old na ano, na bulik. Na lahi ng ano, ng 6 times winner. So yun, mga boss, maraming maraming salamat. Papakita ko mamaya paano gagamutin. Pe-prepare ko lang. So, God bless sa atin lahat. Magpe-prepare muna ako ng panggamot. Ayan, mga idol, ito, mga boss. Ito yung gagamitin ko. Nilagyan ko na siya ng asin. Yan. At ito yung tubig na binuhusan ko ng amoxicillin. So gagamitan ko nito. Yan. Para mas madali ko <coughs> mapainom sa kanila. So tara, punta ulit tayo. Hirap nang walang ano, tagahawak ng cellphone. So mga boss, mga idol, dito na lang ako sa bahay, sa loob ng bahay. Hirapan akong hawakan yung cellphone. So ito yun. Ayan, oh, yung mata medyo magana. Mga ilang araw na to. Mas malala yung sa 8 months old ko. Matapang na yun. Lumalaban na, tsaka medyo bulto na katawan nun. So yun, inumin ko na ng ano, ito na, naka-ready na yung aking antibiotic. Okay. Dandahanin lang natin. Tingnan mo na. Sarap. Dagdagan pa natin. Okay na. So ngayon, try natin paswitan ng ano, ng may asin.
Tama na natin. So yun, kunin naman natin yung malaki. Ayan <clears throat> mga boss, yan. Ito na yung aking ano. Magna 9 months na to sa itong March 16. Tapang to. Wala nang inaayawan. Ito nito. Milsin Black ko. Ang tatay nito, nanalo na. Nanalo. Tsaka mga kapatid nito. Plano ko sanang i-train to tapos ready for exam. Kaso, hindi niya nagkasakit. Nagana yung mata niya sa kanan. Oh. Hindi ko alam kung ano. So, nag-ano pa ako nung ano yung gamot at anong sakit to. First time kong nagkaroon ng ganitong sakit sa manok. So, painumin na natin ng antibiotic. Hirap ng walang ano. Hawak. Teka lang. Okay na. Dagdagan pa natin. Ang gulo. Para gumaling na. Ngayon, isprayan natin yung kanyang mga mata, napainom na natin. Dami na natin yung kabila, medyo namamaga na rin. Mainit siya, oh. Mga kadadi, ay mga kadadi tuloy. Tapos na ako maggamot sa aking mga alaga. So napakain ko na sila lahat. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Sana paki-like and share yung aking video. Maraming salamat. Pagpalain tayo ng ating Panginoon. God bless. After 4 days na gamutan, papakita ko mga idol, mga boss, yung resulta ng ginamot ko na sisiw at saka tandang, yon Melsin ko na nagkaroon ng pamamaga ng sipon ng kanyang mga mata. Papakita ko. So, yan, <clears throat> magaling na siya. Ito yung aking ginamot na nagluha. Ngayon malakas na siya, magaling na. Ayan o. So, pinano ko lang siya ng ano, Ampil, tsaka yung ano, Primoxel, pinainom ko ng Primoxel, tsaka Sulfur QR.
Na hinati ko yung tablet. Tapos, inano ko ng tubig na may asin. Yan. 4 days kong ginawa. Tapos kinalikot ko yung ngalangala. So ngayon, okay na siya. Yun. Okay na siya. At malakas na rin kumain. Yan, ang aking anak ng aking ano, binabae. Ano, kakagulo sila. Oh, nabubulabog. Hirap ng walang cameraman. Ito. Ito yung aking na ginamot na may ano, na magato. So, pinainom ko ng una Fenistil sa umaga, tapos sa hapon, Sulfur QR. Tapos nililinisan ko ng tubig na may asin. Dahil grabe na yung maga ng mata niya. Pati yung kabila naapektuhan na. So, yun, na everyday until. Tapos inaano ko yung kanyang ngalangala hanggang sa dumudugo. So ngayon, medyo okay na siya. Malakas na rin kumain. Ito yung ano aking, ayan. <laughs> Ito yung mga boss idol, yung ano ko, Milsim na palahi ko na. Yung tatay nito, saka yung mga kapatid na nanalo na. Hindi pa siya na sa ano, sa egg can. Ano, magna 9 months old to. Hindi ko mahawakan kung lumilipad eh. Kaya ginanito ko na lang. Yan. So yan. Yan ang aking ano, 9 months old na ginamot ito. Yan yung aking Milsim. Yan. Dito ka, dito ka, yan. Pakita mo pogi mong ba, yan. So yan yun. Talagang ano, gumaling na siya. Bulto katawan niyan. Ganda niyan. Ay. Yan mga idol, mga boss. Yan lang, maraming maraming salamat. Yan.
So, morning mga boss, mga idol, yan. So, naipakita ko yung actually, nung isang araw yun eh. Yung isang araw yung video na yun na chinek ko yung aking mga alaga bago ako nagpakain. Chinek ko yung aking mga alaga, tapos yun nga, nakita ko na yung resulta. So, maayos naman yung meditation na ginawa ko sa aking mga alaga. So, yun lang at maraming maraming salamat. Ngayon ko lang na i-post yan. Maraming maraming salamat at mga boss, mga idol, hinihingi ko ang inyong suporta. Paki-share and like naman yung aking YouTube at saka Facebook. Maraming maraming salamat at pagpalain tayong lahat ng ating Panginoon Diyos. Amen. God bless us all.